Hello mga sir, ayan, dito ako ngayon sa Agoo, La Union, sa kabilang branch. Pangalan nito mga sir ay Mike Mechanic. Ang address naman nito ay uh, San Joaquin Norte, Agoo, La Union, along MacArthur Highway. Tapat siya ng uh, Premium Bikes at ginagawang McDo. Ayan, ito yung mga paninda natin. Ayan, palatandaan nyo mga sir, ah, makikita nyo yan. Ginagawang McDo, patapos na nga yan, oh. Ayan, ito yung mga paninda natin. Meron din tayong mga ADNOC, langis, pang scooter, pang manual, at yung Enoc. Bukod sa ADNOC, Enoc meron tayo. Tapos Valvoline, Castrol, yan, pati coolant. At meron din tayong contact cleaner, B G F I. Ayan, meron din tayo dito mga sir. Saka original na bando belt. At meron din tayo isang ginagawa. At meron din tayong mga gulong dito, mga pang sidecar. Naubos na kasi yung iba. At uh, sa mga magpapagawa na may problema sa sigunyal, kung andito ka sa, kung taga nor-, kung taga norte ka, ayan, meron akong sigunyal dito. Basta dito mo lang ipapagawa, ibibigay ko ng libre yung sigunyal kung dito ka magpapagawa mga sir. Click one two five mga sir. Ayan. Good, good as uh, nyo pa itong mga sir, kasi ang baba pa lang ng kilometer nito. Kumbaga mali lang yung uh, nabili. Hindi sigunyal yung problema, kaso pinalitan. Tapos ibinawas ko na lang sa labor para kahit pa paano makabuhay-buhay si customer doon sa uh, maling item. At uh, nakabili siya ng bago, maling item yung nabili. At uh, nabili niya na yung item, yun na yung pinalagay niya. Kaya ito, binawas ko sa labor niya. At ito, pamimigay ko ito mga sir. Yan, kung magpapa-service ka, kung taga dito ka sa Agoo o Norte o Dagupan, kung kailangan mo ng sigunyal at low budget ka, ito ibibigay ko na lang sa ito mga sir. Basta dito may papakabit. Click one two five. Yan. Click one two five. Nilagyan ko siya ng langis kasi alam kong pag dito sa probinsya ay may stock. Kaya nilagay ko sa plastic at nilagyan ko ng langis para iwas kalawang. Gawin ang ginagawa ko. Yan. Doon sa Maynila, nagbigay din ako ng sigunyal doon at dito naman. Gusto kasi makilala din yung shop dito. Ayan, si G M K saka si Mike Mechanic, isa lang yan mga sir. Palatandaan natin dyan para makita nyo. Yan, yan, yan. Yung signage na yan, yan. Yan. MacArthur Highway ito mga sir. Ah. Yan, puntahan nyo na ito bukas mga sir. Paunahan na lang yung sigunyal. Basta dito may papagawa mga sir. Kasi iba naman yung rate natin sa singil, sa overhaul dito mga sir sa probinsya kaysa kay sa kaysa kay ano sa Maynila. Yan, original na block set meron din tayo diyan mga sir. Yan, kaya puntahan mo na bukas ng umaga. Yan, paunahan na lang dun sa sigunyal.